Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang idea kung paano magtanim ng upland kangkong gamit ang sako. Ito'y napakasimpleng gawin dahil straightforward lang naman. Kung gusto mo rin malaman kung paano, tapusin mo lang ang video na ito para magka-idea ka na. Tara na at umpisahan na natin. Simple lang naman ang ating gagawin. Kumuha lang tayo ng lupa. Pwede rin ang old garden soil sa inyong bakuran, buhaghag at malambot na lupa. Kung ikaw ay nasa syudad at wala ka pang lupa na gaya nito ay huwag mag-alala, dahil mabibili mo lang naman ito sa garden shop na malapit sa inyo. Lilinisan lang natin ito. At kung natapos mo na ay luluwagan mo lang ito para magbuhaghag at lumambot ang lupa. Gumamit lang ng trowel para madali mo lang itong mabungkal hanggang sa mapino ito. Pagkatapos ay kumuha na tayo ng buto ng kangkong pa. At kung sa pagtatanim ay ay badbad mo lang ito ng lima o apat na pirasong butil sa bawat tumpok sa lupa, kahit dalawang pulgada lang ang bawat distansya, dahil ang kangkong ay mabilis lang itong lumalago at umuusbong, kaya kailangan ng kahit konting distansya, na sa ganon ay makikitaan natin ito ng mahusay na pagtubo. Ngayon ay tatabunan lang natin ng lupa ang mga buto ng kangkong para hindi makain ng hayop o langgam. Tansyahin na lang na nasa two centimeters ang lalim para madali lang makakasibol ang mga talbos nito. At ganun din ang proseso sa bawat sako na may lupa na pagtataniman natin. Sa dami ng pagtataniman ay nakadepend na rin sa inyo. Kung malawak ang espasyo sa bakuran nyo ay pwede mo naman itong damihan. Pwede kang gumamit ng malaking palanggana, sako, o sa garden. Pagkatapos mo itong maitanim ay diligan mo na ito agad ng tubig, para mag-moisture ang lupa at mabilis nang mamaga ang mga buto, mabuhay na at mag-germinate. Makalipas ang limang araw na pagtatanim natin ay ganito na ang tanim natin na kangkong. Makikita natin na tumubo na rin ito na nasa dalawang pulgada na ang tangkad nito, may malulusog na dahon at berdeng-berde. Panatiliin lang natin ang tamang pagtutubig upang mabilis lang itong lumaki at lumago, maaring tatlong beses sa isang araw pero depend na rin sa variety o klima ng panahon. Pagkalipas naman ng labinlimang araw ay ganito na rin kalaki ang tanim natin na kangkong, malaki na rin ito na nasa isang dangkal na rin ang haba, at kung mapapansin natin ay mausbong na rin ang mga dahon nito at mas lalo pa itong lumago. Sa ganitong gulang na ay maaari na tayong mag-a-apply ng pataba para sa halaman natin na kangkong. Kumuha tayo ng isang balde ng tubig, kumuha din ng abono, maglagay lang ng konti at ibuhos sa tubig, hahaluin lang natin ito ng maayos hanggang sa matunaw na ang abono. Kapag natunaw na ito ay maaari na natin itong ididilig sa halaman natin. Sa ganitong paraan ay mas mabilis itong lumaki at maaani. Bukod pa doon ay lalo pang umusbong ang halaman, tataba at maging malusog pa lalo. Sa ganitong proseso ng pag-aalaga para sa halaman natin na kangkong ay makakakuha tayo ng mahusay na pag-ani sa halaman natin. Higit sa lahat ay hindi rin ito basta-basta dadapuan ng sakit. Makalipas ang dalawampu't limang araw ay ganito na ang resulta ng tanim natin na kangkong. Malaki na talaga ito at mahigit pa sa dalawang dangkal ang haba, malulusog at mausbong pa, berdeng-berde ang mga dahon. Ito'y nasa tamang gulang na rin upang pwede nang kunin at anihin.
Ngayon ay aanihin na natin ito. Kumuha ng gunting at tray na paglalagyan natin sa makukuha natin. Sa pag-aani o pagkuha ng kangkong ay magtitira tayo ng kahit tatlo o apat na pulgada sa pinakatangkay nito sa baba, dahil maaari pa itong lumago ulit at umusbong, na sa ganon ay meron pa tayong maaani sa mga susunod na linggo. Kaya sulit na sulit talaga kung meron kang tanim na gaya nito. Ang idea na ito ay galing pa sa ibang bansa. Malaking tulong ito na matutunan natin ang kanilang pamamaraan sa pagtatanim kahit wala silang malawak na lupain, dahil maaari natin itong gayahin, at makakatipid pa tayo. Bukod sa nakakatipid ka ay nakakasigurado pa tayo na wala tayong makukuha na kemikal sa halaman natin na maaaring makakasira sa ating kalusugan, at pwede pa natin itong pagkakitaan dagdag income. At kung nagustuhan mo rin ang video na ito ay huwag kalimutan mag-follow and subscribe sa Daily Garden at Home, para updated ka lagi sa mga susunod na video na aking i-upload. Pa-like at share na rin ang video. Maraming salamat!